Ayan, good morning mga katamsak. Ah, ngayong araw nandito na naman tayo sa Breakwater. Oh. Ayan oh, yun yung breakwater. Diyan tayo lagi namimingwit. Ah, ngayong araw ah, may nagpalaot at saka nakadaong na sila. At saka marami silang huli mga katamsak. Abangan natin. Ah, yung bangka na yan na nagpalaot, ah, yun yung sinasakyan ko, sinasamahan ko. Kaso hindi lang tayo nakasama ngayong araw. Kaya tingnan natin kung marami silang huli at saka kukuha tayo ng ano, hingi tayo ng isda mamaya para mapang-ulam. Hindi tayo kasi nakasama kasi mala, ano, ah, tanghali na tayo gumising kaya naiwan ako. Ayan matamsak, ayan na sila oh. Ah, nangunguha na ng isda na tawilis. Ang dami nilang huli. Ayan oh. <laughs> Ayan. Ayan na, dumaong na sila. Ang daming huli oh. Ayan.
Wala lang mga tulog ko panira pa.
Ayan oh, ang dami oh. Namumuti.
Wala ka pang manira ta.
Balansyong at saka ano, bagat, tawilis. Oh.
Para para kay katawan.
Daming huli oh. Yan, namumuti yung lambat. Jackpot sila ngayong araw, tayo lang malas. <laughs> Hindi nakasama.
Agarong hinamong.
Tinanghali ng gising.
Ka mo brat na daw. Wala ka mo kung saan na.
Ayan yung import oh. Ito ang nagbigay ng buwinas kanila oh. Import. Import ng taga U S ano, Ukraine. <laughs>
Mga tambi.
Ayun, ragkol tabagak na no? Ang blansyong na no?
Sa mga sa na sa mo. Ang mo isda, isa tapos niya karon og merak.
Oh.
O di?
Ay, uh, pag dura na kanya, may mo kun.
Mapakita ko pa.
Muyayaw ko mga pangita ka na. Sabihin mo mga tinturor na.
Ay, karon sa hapon kung ano. Kung mag, hindi na mag-iupod. Ano na mga tanaw.
Ayan oh, ang dami nilang huli. Oh.
Iko nanti malartig na.
Oh, ang dami oh. Namumuti oh.
Di pag
Yan.
Mga siguro na natin mga mga pambangay was na kita.
Sige lang na. Landong naman lang karang daw sarusap no.
Hmm. Kaya mo mo gana ra. Nga pangulintas ta na.
Oh. Ah. Ah. Oh.
Ang tiga din pagbatak na, okay?
Oh, bisa na mo na. Amo plan to tumpok na na nami to na to.
Yan ang nano lang nagdud.
So, ako na ang nagawa na sa uso.
Kaya naging guado.
Oh.
Pag sige din na rabat no. Ano pag para kanakariya ang tapo
Isa na tanong tong Juday ito man ito Maria man to.
Kaya tanang na juda ito to.
Nasan?
Ah, kalupadan.
Ah.
Di mo ang ang ri dyan sa bata ka walang taon mo sa bagat na ito.
Tugdang isda. Ano to? Sige ba?
Ano, ang daming isda oh. Namumuti yung lambat oh. Kaya may, may ano, may
Lawig lawig ro ro amo dyan durong lawig ko.
May ayan ko pa tamo na ora do ato do. Ya ay pangadaan.
Hmm.
Babala mo nulog yan, no?
Abaw lang.
Ako mga tasigasay ko, ikaw ang maglugtang lambat nila isto. Kita ito, buhay buhay lugdang, no?
Why gid?
May lang na eh kurto, hindi nalabot pa tong sagwa.
Ura, ura man to galen, to ginang purmiro, to yun.
Ora.
Kita mo pag nagdakop karon to sa punta, punta ha. Diyan gyapon sa tunga ga kutap.
Diyan diyan punta na. Kung si ito sa dito, turon-turon to.
<laughs> Amo gid ang tayo ko naman because ka turon-turon.
Turon-turon lang, ay tigit.
Ah. Turon-turon na way maklagas gid.
Ay makita.
Dinit nara diyan.
Magamo pa niya tanalantap sige biya pang kwan ko ng isda ko.
Sige.
Ang ka dito, ano lambot mo.
Hindi ka kay go ko pante nung pagpuli ko. Da, kay go. Kinilaw man.
<laughs> White kon hindi white kilawan si Juaste nga reject.
Nan ako nga matawag ko dati mo. Tigil na tao oras, alas kwatro media ron.
Ikaw ba?
Kung mga alas tres media, ta okay lang. Okay, alas tres ta malin.
Nay namukaw.
Alas kwatro.
Namukaw man og pukaw las kwatro di sa isang uno.
Ora man ko magano mo kun mm, kun manang ko lang.
Wala mo ko da nag-chat si mo nga ano, kay daw kay kapon. Lantaw ko da ang pro Ako ba ako ba sila ko mag-boy bagat lang.
Okay na. Okay na.
Nagwa ko dyan, kita ko chat mo kang gapo, ga kinakaga, ah, gapo, kapon ti aga.
Wala na, ulo na.
Kita ko di jaron ko.
Ha?
Kita ko ang chat mo di jaron ko.
Ah, di ka karan? Kaya ko kulok-kulay.
Lokol-lokol, balik ko eh.
Nagawa ko dyan, alas tres.
Nagwa ka pa dalas tres.
On.
Di ba lumbos lang ko siguro.
Diyan ako sa may ano, umbot.
Nagkanto ko di sa pambot, tapos nagbalik din ko to.
Hmm. Bakong daw man ta nakadulog ro. Gin amot na antes ko magdulog nagchat ron sa mo. Pwede na na magwa.
Amo to nakita ko siguro, kita ko ang chat mo. Amo to nag
Ako hindi na na magwa to ay do go kulok-kulok gid lagda ko sa pasilan gid ko lang mo.
Amo to kagi nagbalik naman ko eh.
Kada na mo diyan ka na ba lay <laughs> gilin lo tawo mo ta.
Naba sa tubig.
Ah.
Manaba sa tubig.
May kuro karga ko ito no, lapit to. O nagsige-sige tas tas punta.
Ang problema, may bula.
Yan eh.
Bula mo darwa ka bula ka gi pasakyon sa plastic ag tabi.
<laughs>
Basta ilang sakyon.
Hmm. Para may adi pa mag mag-anay. Kaya na.
Oo eh. Hindi ah, palang mo yan. Pwede lang na. Tawam lang bula.
Ura marakaso to na. Nakaboy pa nakalinaw maski kargahan ba ito. Ura mara.
Ura.
Gusto karga.
Tawang sakayan eh diretso may tuli.
Dilayag tanay, malutaw tanay dilayag pag no?
Mga mersa katig na kung birawon kangin.
Okay lang.
Eh, ito na yun kasi kung papa din ako, malibot ko papa.
To.
Ulo mo tag chain lang mo.
Hmm.
Section man na kanina na.
Ngaring nag ano to no mara to no mahaw.
Wa ka braman?
Pitsa uno.
Manila, buat nila.
Ayan, dami oh. Mga tawilis.
Magto ka to ba?
Oh.
Ngayo ko gani balde sudlan di kang Ah.
Amar ka na bulok ko nila.
Oh, tawilis. Dami. Oh. Dami huli nila mga tamsak ayan oh. Sarap to kilawin. Pris, pris na pris.
Nami kami kalaban, no?
Oh, di.
Bayan ang piri no.
Dili nagko.
Amin ni blancho mo ko.
Yan. Sarap to kilawin, oh. Yan pa. Ayan pa sa banyera, oh. Itong. Yan. Saka doon pa, nangunguha pa sila sa bangka. Ayan, oh. Arman natin. Ayan.
Daw rakta pa manong mo tungaon mo. Hmm. Mura ka na pinabagingin nga ano ang
Ay, wala ko yan. Wala po ko ano?
tabog ko. Mo to ne nang area pa yung ko abi ko ko. Hmm.
May darwa dyan ka balata nga pantay magbob.
Ayan, oh. May ano pa, oh. May barira.
Ah.
Pakakibit gitu na.
Hinay gani.
Yan, patapos na mga tamsak. Ito na yung mga huli nila.
Naka naman.
Sundon sa likusa nga dangaw-dangaw eh.
Brother.
Tagdarwa lang dahil dangaw. Para lang sa bato lang ga ubo mo magkampong pumot mo. Bye. Ito yung karton ba? Ako balo mo blaligal bigya niya to.
<laughs>
Oh, lantap ya po na.
Budi ay.
Ano te?
Pwede.
Ah, maro na.
Kibaste pa.
Ang tanang kagbatak na bigyares da daw mo. Mga anak mo dyan tuloy mga lens kung astas one thousand.
Ang dami, oh. Namumuti, oh. Yan. Oh.
Ako na na kung basta may gani sira.
Eh, lagsala ra.
Ay kung nura tigisda ay awan mo ta pangita.
Oh, grabe ang kapal, oh.
Pagkatatlo kong paryado.
Kapal ng isda, oh. Oh, yan.
Kung puta ra gid ba?
Ah.
Ako nga puta ra gid ba?
Yan.
Gani. Pero kung may ara baka, tama na.
Grabe.
Kapoy.
Ako na lang.
Mana kapoy?
Ay, nandun na tubig.
Ba?
Hindi, video ano, kita mo yung tistong tol. Tala ko mag-ulaman mo eh.
Namumuti, oh.
Ano?
Ang tawag tuloy na ako mag-ulaman. Namay mga mag-ulaman.
Mang kay Armani, ano ang video?
Nakita na rin mag-upload ako. Mag eh, ano ko sa Facebook.
Tapos na may mo shout out sa tigiyak kang lambat. Na mas better nga pagwaton lambat kay do kanami ang tuloy na.
<laughs> Di ba ba tiana ra eh, ano? <laughs>
Ah, bakal kay tingbon mo darwa ka re mo kon tatlo kay amo ni Ban. <laughs>
Hindi masarangan ka karga, karga siyak sa kayan.
Ako kaya niya.
Mariner Fishing Supply baka naman.
<laughs>
Marinel, ka naman.
Hmm, namay mga ko Mariner mo nga lambat ha.
Iba pag Marinel.
See yours.
Ginawa mo.
Tingbon taron tanan. <laughs> Ano pa kay gani ang Atlas ka?
Alaska. Net and twine.
Net and twine.
Baka naman.
Siyang siyang proporsyon lang yan kon.
Sponsor naman yan.
Mga old stock ano?
Sa nagamo yung laptop na. Mura ko ni Basti. Ma mapatabid lang yun Basti.
Basta that's punta. Kung ba gusto niya, bilhin na rin sa bunata.
Hindi abilin tao.
Kag diyan ka lang mga paano sa pataw. Tingbo lang apat ka pataw kang diyan ka mapungkos na nga pataw.
Balikon lang. Hindi ganito katig lang po nga hapa.
Kapyot last trek.
Hmm. Hapa katig mag-uyat strike.
Ilog. Ilugon mo si Fred Ambrose ning anggong. Perte nga bulan na ituloy. Tana nga nalambat kang hubladon kaguyo doon ah. Igaw batakon puro. Ano lang ang pati kurantay mo.
Ay mga tamsak, tapos na sila manguha ng isda at uh, nakakuha rin sila.
Ako kung atan ko ko lang lang diyan mo kayo.
May blessing din mga isang banyera.
Nana ko ako lambat niya nga putaw bigyan niya.
Yan mga tamsak, uh, abangan nyo naman yung susunod na adventure dito sa dagat kung ano yung mahuhuling isda gamit yung lambat.
Ang lapot ka Viola. Dati kumapadala sa kaya.